Okay, Uncle Art, andito siya ngayon sa harap ng City Hall. Papasok po tayo dito sa may nagtitinda ng mga paputok. Titingin tayo dito. Ayun o. Magtatanong lang tayo kung magkano ano. Bakit? Ay, hello ma'am. Ano yan?
Ito?
Ah, ah.
Higan, sir. Para siyang ganito. Natanggal lang yung bahay.
Ay, okay lang yan, hindi ano.
Kasi no, kamot lang, sir. Kasi yung ganito, tatanggalin mo rin yung plastic niya.
Oh, pero hindi yan bawal na ano, na ibenta. Ay, parang hindi yung five star ganun, hindi. Design lang ng five star ganun. Ah, okay ma'am, thank you. Ma'am, mag magtatanong lang ko ah. Magkano yung pinatubo na mountain na ganun?
two five po, sir. two five.
two five. Ayan na talaga yung pinakano niya.
Oh, one eight yung last price ni madam.
Wow, pababaan ba? Or <laughs> magkano naman ganun nila?
Ito, sir?
Ah.
Madam, mag magkano yung ganito mo?
Saan yan, sir? Um, one thousand, sir.
Oh, may nakita kong bago ah. Ano to? Ano to? Yung anong tsura yan? Fountain din yan. Ito yung bago ba or ano dati na yan?
Dati na yan.
Dati na ano? Parang ngayon ko lang kasi nakita kasi last year.
Silver lang yan, sir.
Ano na yan? Sinturon ni Judas yan? Ganun din? Hindi.
Yes, sir.
Ganito lang din siya, sir.
Ay, ganyan din yan. Ah, sige ma'am, thank you.
Yes, sir.
Ay, vlog yan.
Okay lang. Hello. <laughs>
Hi! Hi, vlog.
Ay, hello.
Yes, sir.
Para makita natin mamaya. Kaya pa ito ipopost ko to. Ma'am, pangalan?
April.
Ah, ito. Kasama natin si Ma'am April. Sila yung may pwesto po dito. Ano? Ma'am, thank you. Kasama. Ay, hello sir. Thank you. Shout out na lang sir dyan. Okay, ililagay ko na. <laughs> Ah, dito yung pwesto niyo sir. Okay, thank you. Oh, Happy New Year na lang. Oh. <laughs> Sige, thank you.
Thank you.
Yes, sir.
Hindi naman yung mukha mo. Ito yung <laughs> ah, ano, an, an, anong tawag po doon sir? Fountain, ano?
Ito po, fountain po.
Ah.
Fountain.
Ah, fountain. Magkano ang ganun nila yung one set?
Bali ngayon po kasi sir, ano, five hundred na lang yan sir.
five hundred lang. Yung medyo kagitnaan, walang possibility na babagsak. Hindi. Ganun na talaga ang first.
Meron naman sir.
Ay, meron na na ganun. So, okay. One set na yun, sir. Mga ilang, ano niyan? Mga ilan yung laman niya?
Ay, yung minutes niyan, five minutes.
Ah, five minutes lahat yun. Pare-parehas lang yun.
Opo.
Okay.
May
Sir, thank you.
Alang nga naman sir.
Oo nga.
Hi, hello. Pwedeng papasok ako doon sa loob. Titingnan ko lang, sir, yung ano nila.
Ah, sige po.
I-site ko lang yun.
Ah.
Okay lang, sir.
Ah.
Magtatanong ko lang ako ng presyo. Magkano ang ganun nila yan? Ano yan? Yung parang, parang biscuit na ano?
Ito po yan, parang uh, fireworks.
Dati na ba o bago na to? O ito yung pinakabago na? O dati na yan?
Bago yan.
Ah, ito yung bago. Okay, ito yung pinakabago na na ano. Mga ilang minutes pa na ano yan, nasasabog?
sixteen shots.
Ah, sixteen shots yun. So, bari magkano yung isang ganun na yan? Eh, yung presyo.
two eight.
So, it, walang possibility na babagsak yan mamaya. Meron pa. Ito na yung fixed price.
Ah, pwede pa natin, uh, pwede pa natin ba, bawasan yan.
Oh, ito na talagang latest, ano?
Oo.
Oh, oh sige. Sige sir, thank you. Ay, sa site ko lang.
Ah, sige. Mga,
Wala kayong sinturon ni Judas, gano'n. Hindi naman pwede yan.
bawal po yun.
Ah?
Bawal.
Ba bawal?
Bawal po.
Bakit doon sa kabila meron?
Ah, sa amin po,
Sumusunod tayo sa patakaran eh.
Oh, di ba may permit kayo?
Meron po, sir. Attach lang po kasi kami, sir.
Oo nga. O, naka-permit kasi sila yung ala, hindi naman to. Walang nakasabit na permit.
Kumbaga extension to ng isang kwan, sir.
Ah, bali dalawa ito.
Opo.
Okay, say thank you.
Yes, boss.
Ito yung pambata na hindi naman bawal, ano, sir?
yes.
Ito yung pambata na parang safe din, ano?
Yung bata yun, sir.
Safe din, ano, para sa...
Ah, safety, safety to use, safety to use.
Oo. Pero walang, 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 ano, walang tawag doon yung...
They have no bad effects.
Oh, hindi.
No bad effects. Uh,
Yung, yung kinukuskus tapos gumaganon, wala yan. Anong tawag doon?
yung Piccolo, wala.
Piccolo. Wala na yung ganun, sir. Ah, okay.
Pinagbabawal na yun.
Ayan talaga pinag... Sir, thank you. Ano to? Ito to, ano to? Ay, yung nakita ko dito, ano to, ano to?
eight hundred ko lang ito.
Ano to, sir?
Ano to, Kwan to? Uh,
Hindi sinturon ni Judas?
hindi. Ano ba tawag dito, Kwan? Anong tawag dito? Saan?
Hindi, hindi ito yung sinturon ni Judas? Ay, hindi. Okay, sorry. Nakita ko lang kasi yung pares lang pagka-design. Ano, sir? Thank you. Ay, hello, sir. Merry Christmas. Ay, sa'yo ba to, sir? Ah, sige, sige, sige. <laughs> Titingin lang ako. Ma'am, magkano one roll ng ganon?
eight hundred na lang, sir.
Ilang piraso yun, ma'am?
one hundred pieces.
Yung mamaya walang possibility na bag bagsak o ganon na talaga?
Talaga po. Bagsakan na po.
Bagsakan na ngayon. O di mas lalo mamaya na na. O pag, pag per piece kayo dito, magkano?
ten po.
Oh, ten, ten lang isang piraso. Tapos one hundred, di bali one thousand, ano ma'am? If in case na yung ganon, may possibility na babagsak.
Parang ganito rin. Kaya lang, walang lisensya, walang
Ah, sige ma'am, thank you ah.
Yes,
Kano naman?
Five, five, six, pero bibigyan niyo siya ng ano, two five. Balik ko na lang. Madam, Happy New Year! Sir Sonic, Happy New Year! Bye-bye! Happy New Year! one hundred fifty, seven hundred.
Pwedeng i-side ko lang yan.